Hello mga auntie, kumusta? Pagpasensya nyo na po kung ngayon lang nakapag-vlog kasi nga busy. Pero ngayong araw na to, pupunta po tayo sa ospital kung saan nagpa-practice yung alaga ko. Hindi ko pa po pala nasabi sa inyo na dentistry yung kinuha ng alaga ko. So ngayon, ililibre niya ako. Pinapili niya ako bunot, pasta, cleaning, at saka pustiso. Dalawa lang naman yung pinili ko, yung cleaning at saka pasta. Eto talaga yung hate-hate ko, yung traffic kasi nga nahihilo ako. Parang nasa roller coaster ka lang. Pero ngayon nandito na kami sa ospital kung saan siya nagpa-practice. Hindi ko na maipapakita sa inyo kung ano ang nasa loob kasi nga bawal. Siyempre excited ako kasi nga libre to. Mahal kaya ang pagpapasta at saka cleaning. Nasa kulang-kulang na isang sakong bigas yung babayaran mo. Kaya andito na ako sa loob. At saka pagkatapos niyan, inatapos na kami. Bumili muna kami ng chocolate. Snack-snack ba? So, ayan, sa wakas natapos rin. Yun lang. Bye! Thank you for watching!